Hello, what's up? Hello Philippines, hello world! Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video tungkol naman ito sa isang dating angel ni Quiboloy na ngayon ay kumakastigo na rin o lumalaban na rin sa kanya. Dito natin guys masasabi na yung mga kasinungalingan ni Quiboloy ay lumalabas na. Kung talagang mabuti siya, bakit yung mga mismong galing sa kanya ang naninira sa kanya?
Okay? At sinabi po niya, um, nakakatawa to si ano, si Lolo Pips, kung ano-ano lang talaga ang ano, ang kiniklaim niya. Sabi niya ito daw ano, dahil dahil siya po ay um, na-freeze yung kanyang mga assets, tsaka yung kanyang operations po dito. He cannot operate here in the U S freely anymore. So, na-freeze po lahat yan.
O yan nga, dahil di ba sa mga kasong hinaharap niya sa United States, na-freeze lahat ng ari-arian niya. So ibig sabihin, marami na talagang pera si Quiboloy kasi marami na siyang ginamit dyan sa U S para mamalimos at manghingi ng pera, which is hindi naman talaga ginawa ng anak ng Diyos. Kasi ang lahat ng perang ginagastos nila Jesus Cristo noon ay bigay, hindi po hingi.
Kaya siya po ay nagalit. At sinabi po niya na ang U S daw po um, ay magiging Babylon. Kung alam niyo po yung story ng Babylon, uh, once upon a time in history, ang Babylon po ay isa sa pinaka ano, isa ka, isa sa pinakamayamang bansa um, during its time. At ito po ay nabanish sa buong mundo, and until now you cannot find the Babylon anymore. So sabi niya, ito daw po ay mangyayari sa U S dahil siya po ay ano, um, ina, ah, sabi niya inapakan daw yung kanyang ano,
Paano inapakan ng kanyang karapatan? Eh, siya ang gumagawa ng mali. Eh, di ba siya naman nagsabi na kapag may mali sa batas ng tao at sa batas ng Diyos, dapat pagbayaran?
kanyang rights. Um, yan ang claim niya. Inapakan yung kanyang rights, kaya yung U S daw po ay magiging Babylon. So, ang challenge ko naman po sa kanya ay um, itong claim na ito hindi po nanggagaling sa kanya. Matagal na pong claim to sa mga ano, sa mga churches, sa mga pastors dito like um, Pastor Heggie, um, from
O see? So, ibig sabihin, hindi talaga nagsasabi ng katotohanan itong si Quiboloy. Kumbaga parang pinag-aralan niya na rin lahat ng mga sinasabi ng mga parehas niyang pastor, lahat ng ipinakakalat nilang mga kasinungalingan, Lahat yun pinag-aralan niya at yun na rin ang sinasabi niya. So ibig sabihin, gaya-gaya lang talaga siya.
Texas. Um, matagal na po niyang claim to, but um, it's still not happening. Ito talaga mga pastor na kung ano-ano na lang pumapasok sa kanilang isipan at kiniklaim nila na ano na, na propeta sila
Ito nga yung lagi kong sinasabi, may mga tao talagang ipinanganak na malakas ang convincing power nila. Parang sa mga tindahan, yung tipong hindi ka bibili pero mapapabili ka dahil sa lakas ng convincing power nila. Yung, yung pakikipag-usap nila sa inyo, napaglalaruan na nila yung utak mo. So pwede ngang walang hipnotismong nangyayari kung hindi na nakukonvince sila ng mabuti yung mga tagasunod ni Quiboloy na naniniwala pa rin hanggang ngayon sa kanya. Ganyan ang nangyayari.
at mangyayari kung ano man yung pumapasok sa kanilang isipan. So si Disappointed Son po ay isa po sa mga ganito na nag-claim na kung ano-ano. Nakita nyo naman po ang mga mga claims niya, di ba? Wala namang mga nangyayari.
So, eto na ang sinasabi natin. Sa sobrang dami ng kumukwestiyon at kumakastigo sa kanya, at eto po ang pinaka-worst kasi halos lahat ng nag, nag, nagko-question sa kanyang kakayahan at sa mga ginagawa niya, lahat nanggaling sa kanya. Lahat nag-serve sa kanya. So ano nangyari? Di ba kung mabuti kang leader, maayos ang pamamalakad mo, walang gaganyan sa'yo. So sasabihin na naman ng mga tagasunod ni Quiboloy, binabayaran yung mga taong yan. Paano babayaran yan? E tao nyo yan. Sana naman makapag-isip na kayo ng maayos.